Tapos ko na pong pinturahan ng estante ni Mama dito sa tindahan. Maganda papahan eh. Yan po ay naikabit na mga kadilag. Yan po yung kinabit ni Papa kahapon. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay Lunes na naman po at may trabaho na po ulit dito sa amin. Naririto pa rin po si Papa mga kadilag at siya po ay may inaayos.
Wawiring ko po yung laundry at saka ko na C R.
C R. Narito na po kami sa laundry area. Si Papa naman po ay by the busy busy. Si Kasipag.
Sipag.
Mahigit din na po isasaksakan. Ang ginagawa po ito ay meron lang ilaw tapos sinasaksak po namin. Ay ngayon na yun, maayos na ni Papa. Yun nga po pala pating pintuan ng C R namin ay naikabit na din. Yun po yung sa dati naming C R.
Oh, kunin niya. Ano yung sinopin mo na ito?
Tapos na po ni Papang lagyan ng ilaw dito sa may labahan. Tinatapos na din po niya itong nasa sa C R. So, init dito Papa, han eh. Pawis-pawisan na po si Papa. Charan! Ilaw na lang ang kulang. Tapos na. Oh, pawis ni Papa. May ilaw na po dito sa C R. Ito na din po yung switch. Akin nang isasalpak itong plate. Yan po yung mga dati naming switch. Ito pong nariritong kuwan ay sisimentohan na lang. Wow, may ilaw na dito. At kami po ay kakain na ng tanghalian. Nag-out na din po yung mga nagtatrabaho. Yan, ang ulam po namin ay adobo sa gata na pusit.
Yo.
Kakain po muna kami mga kadilag.
Kain po tayo, mga kasipag.
A few inches later.
Ngayon naman po mga kadilag ay papunta kami ni Papa sa Infanta dahil bibili po kami ng switch para dun sa kusina at yung pong isa ay hindi na gumagana. Bibili na din po kami ng pintura para sa istante po ni Mama dun sa kanyang magiging tindahan. Kami po ay nagtingin dito sa hardware sa Anuling dito po sa amin sa Nakar. Ay meron din naman pala dito na mabibili. Doon lang sa pub ang walahan ni Papa. May, git, may gipot din nakatalalayo. Meron din Papang switch. Ayan pala. Nandito na po kami sa bahay at dumiretso po ako dito sa magiging tindahan ni Mama. Ba, dito na pala nakalagay yung ref. Tapos ay yun, para may harang, ang ginawa po ni Mama at Papa ay nilagyan doon ng pinulik ah. Tapos ayan, tinatanggal na ni Mama tong mga pinulik. Tsaka plywood na nakalagay po doon sa stante dahil yan po ipipinturahan na. Ako na lang ang magpipintura, madali lang naman iyan. Ito po yung aming biniling pintura para maaliwalas tingnan. Tsaka hindi kalawangin, Mama.
Nani?
Nasaan po inyong paintbrush? Oh, laki naman na ito. Walang maliit.
Wala.
Kailangan haluin yung pintura. Nakiuga-ug mama tungtong iyong kuwan. Parang ito gray na nagbablock. Yan. Okay na, Mama?
Hmm. Baka naman matak ang diyan sa iyong gawa.
Dapat yun. Yan. Para sigurado. Di mo na lang po yung awit nagtutulo. Para hindi ko po ma...
May kamuk nga mali kamuk.
Mm. Dulo mo na unahin. Dito po muna sa taas ang ating pintura.
Lagyan daw ng note kunti.
So, Satisfying ang pagpipintura mga kadilag. Maganda din pala ang kulay. Para din nagbablack. Dark gray. Mabilis lang naman po itong pinturahan. At update po sa aking pinupinturahan na estante ni Mama. Almost done na po ito. So may kaunti na lang po ako ditong uh, iaano pa, papatungan. Dito na lang po sa side na ito dahil napatungan ko na po dito sa dulo. Maganda nga pong tingnan. Malinis. Tapos ay yung mga pinulik or yung plywood. Sabi ko kay Mama ilalagyan na lang ng ano, wallpaper sticker o yung wood sticker para maaliwalas lalo pong tingnan. Marunong si Papang gumawa ng ganito mga kadilag, yung mga D I Y. <laughs> Nakakatuwa't kami. Si Papa ay talented pagdating sa mga ganito. Tatapusin ko na po. Hindi na po kami bibili. Si Papa naman po ngayon umalis at sinusundo naman si Baby. Sinusundo sa Karamihan po ng mga gamit namin dito sa bahay, mga kadilag, ay pag hindi kumpuni, ay mga gawa ni Papa. Ayos, tapos na po ito mga kadilag. Yan, dumating na din po yung dalawa. Sinundo si Baby from school. Yan po at uh, tapos na. Tapos ko na pong pinturahan ng estante ni Mama dito sa tindahan. Maganda papahan eh.
Hmm, tibay yan kasi yung mga nabi, mag, mas matibay yan kasi yung mga nabibili.
<laughs> Maganda ngayon yung gawa. <laughs> Oo, oh, oh. Tsaka po ito yung nakafix na.
Ito, papalitan pakabitan na lang yun ng plywood yan.
Ah.
Dito susukatan na si Babaw para may harang na.
Ah, oo. Para sagad papahan eh.
Para may harang, sagad. Tapos, tatabasin na lang ang amo sa Kuya Jerry.
Oo, sa mga karpintero.
Oo. May, may mga plywood, plywood pa naman tayo dyan ah.
Mm. Tapos, i paano yun makakabit, Papa?
Iti-tex screw.
Ah.
Meron din ang tex screw sa barina.
Okay. Ah.
Kahit lang tig tatlo na tex screw doon.
Oo, tigkabila po han eh.
Mm, tig tatlo, tig, tig tatlo nga.
Oo nga naman ng maayos tingnan.
Mm.
<laughs> Ganda. Makagawa pa si Papa sa susunod na uwi ng dito pa ah, sa kabilang side ay. Madami na lalo si Mamang malalagay na paninda. Pero ito pa yung madami na. Ilang layer na ito. Limang layer na. Ayan, at ngayon naman po, dahil alas kwatro na ay nag-out na po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. At ako po ay aakyat, titingnan ko po kung ano ang update sa taas. At bago po ako umakyat, ayan, papakita ko din po muna itong amin pong pintuan. Yan po ay naikabit na, mga kadilag. Yan po yung kinabit ni Papa kahapon.
Yung doorknob nito nene.
Wow! Ah, ah.
Yung doorknob, ang kuya ano na lang magbubutas nito.
Okay, apo.
Lahat yan. Tapos yung barina.
Maganda nga pala papang tingnan po yung ating pintuan, honey. Unique ang design.
Mm. Parang kalasya, parang baga yung kama, parang kama.
<laughs> Minimalist. Oo. Oh, oh. Hindi masyadong complicated.
Na close, close groove. Ito groove ito eh.
Opo. Mm. Si Papa lang po ang nagkabit na yan kahapon. Ng Sunday. Yun na lang daw pong doorknob.
Napakabigat.
Nap.
Napakabigat itong kahoy nito.
<laughs> Magat po, honey.
Umangat na yun. Ito yun.
Mamasilihan na lang po, Papa, honey.
Ay, masilya yan.
Hmm.
Katapat nito yung sinasabi.
Sa susunod po, ito naman ang aming paghahandaan, bintana.
Hmm. Saka na tatanggalin yung nasa harapan at wala pa pong bintana.
Ilang poste yung isang ilang poste na lang bubuhusan. Dadalawa natin.
At ngayon po ay paakyat na po ako sa taas.
Wala nga.
Naririto na po yung dalawa. Nauna na sa akin.
Bakit, Pigiti? Mahirap mas wala.
Pigilin na.
Hindi, mahirap ano.
So, bali, ang ilang poste po ang nabuhusan nila ngayon, papang araw? Tatlo?
Oo, tatlo yan. Saka na. Ay, pigiti dito, mahirap talagang gawin.
Mm. Oo.
Saka doon sa kabila, mahirap silang gawin.
Oo nga.
Paano kaya sila nakatungtong doon?
Yun nga iniisip ko nga eh.
Oo, kanina po, han eh. <laughs>
Ano, paano sila nakatungtong doon?
Ginawa ng paraan. Kaunti na lang
Ito
Kaya sila matagal
ito.
dito ang daan nito sa switch.
eh.
Dito eh.
Opo.
Dito. Tapos, pag magbibiga, at ako halimbawa wala dito, sabi, tawagan ninyo ako, papaabang ako dito yung lusot dito sa switch ng tubo para sa switch.
Mm. Mm.
Saka yung mga para sa switch niyo dito sa kwarto ninyo.
Mm.
Yung biga nito.
Papa, pa. Ay, wala. Teka, wala. Ay, ano yung abang nila?
P V C, kailangan makakuha ng P V C kahit lang dalawa.
Ay, oo.
Na media, ganyan.
Busy, anak.
Dalawang piraso lang, ha, dalawang piraso.
Busy.
Pag kayo magbibiga na.
Mm. Bukas na lang bagay, ito na lang pong isahan eh.
Kasama na lang dito. Pusay.
Dalawa, anak, dalawa.
Tsaka itong nasa gitna. Oo. Bali, dalawa. Tapos, mag-aasinta po muna siguro sila, han.
Bago sila mag
Biga. Mm.
doon mo ma...
Tapos ay yung kwan na, nene.
Mm.
Yung hook na ilalagay dito sa tigkabilang dulo, sa side.
Ah.
Saka doon, para yung, yung uh, service wire nila tatay, mataas ang tayo.
Ah.
Saka yung service wire natin para mataas din ang tayo.
Opo. Doon ilulusot.
Doon ay tatali yung neutral, yung ground.
Mm, mm.
Yung grounding.
Yan. Mga naka-note.
Para mataas ang pwesto. Tapos ito, pati yung silong din doon ha.
<laughs> Ah, oo.
Iniwan pa ito isang ito. Oh.
Iisa naman ah.
At pagbalik ko na lang, saka ako dugsong diretso yung tubo. Para maka bumili ka na ng utility box.
Ah, oo.
E paano mo, ay, huwag na, ako na lang.
Mhm.
Hindi pa naman nag magkukuha sila.
Hmm.
Hindi pa naman magpapalitada uh, Pagkabubungay, titigilin na natin yung
Hindi pa nga. Ay kaso ito matatapatan. Kaya nga dapat ito masinsil na.
Mhm.
Ay hindi, ito pala yung asintada. Yan ay malayo.
Opo. Layo naman, Papa.
Hmm.
Si Papa po'y paluwas na din mamayang gabi. Ayan, at pagkabubong po na ito, ay titigil po muna ako ng pagpapagawa. Saka po ulit kapag nagka-budget. Mahalaga yung mabubung-, mabubungan lang po.
Oo.
Mm.
Yan yung pag may bubong na.
Mm.
Anytime na may basa na buhangin at simento, kaya ko nang palitadaan pa utay-utay.
Mm, si Papa na daw pong magpa-unti-unting palitada. Pero kapag kayong dito sa kabila, eh, kahit pagawa na lang
Oo, may oo, doon
Abay,
po natin, mahirap.
na.
ay, baka nalaglag pa ang papa mo din eh.
Kailangan kanain nila. Hindi, maganda nga nito yung pauna ninyo ito pag palitadan sa likod.
<laughs> Oo, oo.
Kahit yun, kahit yun lang.
O, kahit ito lang ang side na to, honey.
Ay,
Oo, para hindi sumilong yung tubig.
Yung sa firewall.
ayun.
Tatakloban na din po ni Papa ng yero dito sa may hagdanan. At baka po umulan mamayang gabi.
Tala, tala.
<laughs> Sinasara na po ni Papa. Ita. At yan, bye na naman po si Betty. Betty! Huy, Betty! Betty! Hi, Betty! Ikaw ba si Betty? Ha? Betty! Betty, parang short hair ka ngayon. Nagpakulot ka na naman sa salon.